Hey guys! Welcome or welcome back to my mini vlog. It's me again, inyong Bisayang Kusinera is back! So for today's video, magluto tag upo with special pansit. This is so easy recipe nga you can just try it at home. Maybe some of you here nakatry na, pero ang uban wala pa, so it's time for you to try it. This is so easy and grabe gid siya kalami. Di jud ka magmahay. Let's go! So as you can see here, human na nako siya og panit, and then it's time to cut. You can cut this with your desired size. Wow, size. <laughs> Okay. And then, yeah, gikat lang nako siya inani. Pwede ra gyud ko ninyo sundon ay. Pwede ra po dili. <laughs> Charot. Guys, don't forget to like and subscribe ya para ma-inspired ko. Ma-inspired pud ta mo. <laughs> Kabalo ba mo guys, akong kamot murag murag siyag octopus, dagko kaayo. <laughs> So after nako pagkat ani, i-transfer lang din ako ni siya sa bowl, and then ang katong nabilin, ako lang siyang i-cut at the same size lang gihapon. Guys, ay mo kaulaw to comment down below be kung unsa na po'y next natong lutoon para magka-idea po ko. And then, matry po nato siya dari. Let's go! So, after na ko pag-cut, so ready na nato itong kawali. Preheat lang nato to ang pan and then butangan lang din nato oil. And then after this, pag mainit na siya, ibutang lang din nato ato ang mga lamas. Iuna lang nato ato ang ahos ug butang. And then ato siyang luto-lutoon gamay. Pagkahuman din ani is isunod na nato ang ato ang bombay.
Isunod na dayon nato atong kamatis. And then taod-taoran sa nato dayon siya kay para maluto siya light. Ukay-ukayon lang gyud nato ni siya para dili siya mapagod. Pwede ra gyud kay after ani is butangan ninyo og tinapa kung ganahan mo, pero ang ako man gud kay gibutangan nako siya itlog kay medyo malinamnam siya, and then at the same time medyo gisumhan nako og tinapa sa iyang lasa. That's why mas gusto nako ang itlog ang ibutang nako dere. And then after that, ibutang na din nato ang atong upo. Yes po, opo. <laughs> Ukay-ukayon lang sa dayon nato siya para dili siya masunog or something, para magkabalanse ang tanan-tanan. <laughs> Hinay-hinayan na din nato siya ukay. Di lang nato paspasan kay basin niyag mangambak ning atong upo dere. Na impas na, charot. <laughs> Then pagkahuman nato ukay ani is ato lang din siyang i-close. Kung naa moy mga kuan dira sa inyong gamit dira nga pangtabon, mo na gamita. Okay, okay lang gyapon nato ni siya ginagmay, no. As we can see, nanggawas na iyang tubig, ni, ni kupos na pud siya, and then butangan na dayon nato ni siya og tubig. Depende ra kung kada, depende ra sa kadaghanon kung gusto mo daghan sabaw. So parehas ako, ah, ganahan kog daghan sabaw kay para makahigop-higop ta zay. <laughs> So ayan, ibukal na siya. And then ibutang lang dayon nato atong special pansit diare. Butangan lang dayon nato og sibuyas dahonan, of course, para mulasa pa kaayo ning atong recipe. Butangan nato og mga lamas-lamasin para lami-lamiin. <laughs> It's time na para ibutang nato atong itlog. So duha ka buok itlog akong gigamit ani, no. Ako lang siyang gibattle daan and then nagbutang lang na itong black pepper and then of course atong chicken cube para mas mulami ang ato ang recipe. Pwede na gid ka mo gamit og Magic Sarap or any available nga naa ka. And then of course ang atong salt. Kay ang salt magi pinaka-importante para maglasa ang ato ang utan di aring dapita. Of course, ato lang siyang ukay-ukayon og tarong para mag-combine ang mga spices nga atong gibutang kaganina.
Di gyud dapat nato kalimtan nga tilawan natong niluto, no, para makabala nato kung okay na ba ang tanan. <laughs> Thank you so much for watching, guys. I hope you like the video. God bless us all.